Ito yung natapos nila ngayon, ano. Yan, oh. Ang nagpintura talaga dito guys, yung anak ko lang. Gumawa dito, no? Yung nagpintura dito sa pader. Yan guys, yan ang ginawa niya ngayon. So balik kinapala na niya, no. Ito lang guys, hindi pa natapos sa part na ito guys, nga hindi pa nakabili ng plywood. Dapat nang palitan, manipis na guys. So sabi ko, iwanan mo muna yan dahil hindi pa nakabili nga ng plywood, ano guys. So yan ang kabuuan na ginawa niya kahapon tsaka ngayon guys. So far maganda na rin guys, ano? Malinis na tignan. Ayan guys, yung pinto. Bali, yung sa pinto na sira yung doorknob niya, so kailangan palitan na rin ng bago guys. Hindi pa lang nakakabili guys. So yan na guys, ano. Okay. Maraming salamat guys sa inyong pagsuporta sa aking channel, ano.